Alam mo ba? Ngayong taon, mayroong inilabas na pananaliksik ang Ateneo de Manila University, Department of Biology at University Malaysia Sarawak tungkol sa bagong nadiskubreng organismo. Ito ang diatoms, isang maliit na organismo na nabibilang sa pamilya ng mga algae at karaniwang matatagpuan sa mga katubigan at kalupaan. Bagamat napakaliit lamang ng mga ito at kailangan ng microscope para sila ay makita, mahalagang parte rin sila ng ating ecosystem. Pero, alam niyo ba ng ilang diatoms ay lubhang mapanganib at maaaring magdulot ng mga sakit? Ang ilan kasi rito ay mayroong toxin o lason bilang pangdepensa. Ilan dito ay ang Pseudo-nitzschia pungens o P. pungens at ang bagong tuklas sa Pilipinas na Pseudo-nitzschia brasiliana o P. brasiliana. Ang kanilang lason ay maaaring magdulot ng memory loss o pagkawala ng memorya, pagkahilo, at pagkawala ng balanse kapag ang mga ito ay napunta sa ating katawan. Bagamat maliliit lamang ang mga ito, mahalaga pa rin sila sa kalikasan. Responsable kasi sila sa paggawa ng twenty hanggang fifty percent ng oxygen sa buong mundo na mahalaga sa bawat nilalang. Sila rin ay nagiging pagkain ng mga maliliit na isda sa karagatan. Sa kasalukuyan, marami pang pagsusuri ang isinasagawa tungkol dito. Isa sa mga layunin ng pag-aaral na isinasagawa ay ang matukoy kung aling species ng diatoms ang may kakayahang maglabas ng toxins na nakakaapekto sa tao, kung paano nila ito nailalabas, at kung paano natin ito maiiwasan. Ngayon, alam mo na!